Magandang araw po, si Doc Willie to. Ngayong araw, meron kaming misyon, meron kaming dadalawing isang pasyente na sumulat sa atin. Doc Liza, ano nga yung kaso?
Oo, isa itong babae nakatira sa isang tulay at meron siyang malubhang sakit. Ang sabi ay baka tuberculosis.
Oo nga, kung may tuberculosis, syempre kailangan bigyan natin ng sapat na payo para makakuha ng libreng gamot sa health center. Tsaka bukod dito, parang maraming kailangan din yung mga anak niya. So meron kaming dalang mga gamit, meron kaming bed na dala, meron, oo, tapos meron kaming sangkabang bigas kasi wala na daw makain.
Pahingahan niya.
May dala rin tayong mga gamit katulad ng mga gamot, itlog, at iba pang mga gamit like may thermos, electric fan, Doc Liza.
Oo. Syempre, uso din ngayon ng dengue. Bibigyan natin sila ng kulambo. Tsaka para sa nutrisyon nila, itlog at gatas.
Oo. So, pinagdarasal natin na maging maayos yung araw na to at kahit papano matulungan natin siya. So, God bless po. Babalitaan po namin kayo. Nandito po tayo sa ilalim ng Quirino Bridge. Nadalaw na natin si Josephine. Talagang payat na payat si Josephine at merong ang sakit sa baga. Nagbigay na tayo ng gamot at pantulong sa kanya, plus yung bigas, yung mga pagkain na ibigay na natin. Pero nagulat ako, pwera dito kay Josephine, daan-daan pala nakatira dito sa ilalim ng Quirino Bridge. Ang daming nakatira, ang daming basura, nandito lahat, kalat-kalat. So ang daming may sakit, mga 200 katao ang mga nakatira po dito. At sabi ko nga napangako ko sa mga tao dito na babalik kami within 1 to 2 weeks, magdadala tayo ng mga gamot, pang matanda, pang ubo, sa bata, merong may hepatitis, merong may tuberculosis. Lahat to sana matulungan ng gobyerno, pero mukhang walang tumutulong sa kanila. Pero kahit papaano sa gamutan ay babalik tayo dito. So maraming salamat. Pasensya na po sa video ko. Talagang nakakaawa lang talaga yung mga tao dito sa ilalim ng Quirino Bridge. Okay, salamat.